Nakakaloka. Ayan na, nawawala po yan. Ayan, basahin nyo. Ipapakita ko ni. Ayan. Ito po siya ay wash sa face, no? Magwawash ako ng aking mukha. Ayan. Wala po, wala po tayong ginagamit na filter, no? Wala po tayong ginagamit na filter sa ating mukha. Ngayon, mga mare, ilalagay ko to, mare, sa aking mukha. Ayan. Aanuhin natin kasi kumunti na siya. Hmm. Ay, ito na. Ngayon, kukuha po tayo dyan sa ating daliri.